Alright, nandito tayo sa ibang pwesto. Ha, Justin? Alright, kahit dito, dito banda, eh, sunog na din. So, ibig sabihin, talagang tumakbo. Kumalat talaga yung sunog.
Luyos mga saging.
Ito dito kabi nag-aso-aso.
Grabe siya ni kahilig ng
Bumbiro, bumbiro. May maasa na nagdaan eh.
Eh, taligsik na na dito. Ila pa lang naugon. Ah, grabe ka kusog eh.
Pinaprada mo abot ko. Mahurot na lamang ng tubig.
Dun sa baba guys, talagang lumaki yung sunog, kung makikita mo.
Mura ka nag ano, ta ay kan ba kay kaning mura ka nag ano, aso no awa, mura ka aso, mawa ra ba?
Yan o, lumaki na siya guys.
Sir, lahi ba yan nga R T R? Linya ni Sir Johnny. Ama to si Sir Johnny, basta may nag R T R ani.
So ayan mga taga Bureau of Fire.
Gariana, tagana man tanan pero
Oh may ni tinin, tinujo ini sir, ano ba?
Sino so kay dito pa ni una na dito sa no
Uh, gay na pa kami diri, wag tuwad to namo na tagtujo ra, pero ini kanat na bali.
Oh, kanat na dito kayo. Dito sa lutuan. Daw sa loob. Pa kami kay na.
Uh, amo.
Dugot pa kami alas diyes.
Amo lagi. Seryoso na ang baza. So yun nga guys. Seryoso na talaga kasi andito yung Bureau of Fire. Kanina pa raw. Dinaanan namin to kanina. Akala namin talaga ay parang sadya lang. Eh pa, nadisgrasya. Kumalat. To, tingnan nyo to.
Oo man dito, okay na.
Ano eh, balik ko ya.
Ha?
Nangitom na mo tail.
Alkansi matuda ko kay nagsinilas.
Tama mo.
Yan guys, oh, lumaki.
Maitim na yung ano natin mga guys, yung ano.
Tama sige. Sabi ko kusog. Kamo ko ba nagsunog yan ah?
Hmm?
Kamo.
Nag.
Sugod sa pikas.
Ayun oh, lumaki. Grabe. Grabe. Umakyat na nga guys yung sunog. Yan, makikita nyo, umakyat siya. So pilit inaapula ngayon ng Bureau of Fire kahit malayo sila. Hindi nga masyadong abot to ng tubig. Hindi abot ng tubig yung dun banda sa malayo na part.
Ang kamot pa
Ayan, umakyat na guys. Oh. Ayan, lumaki na.
Ano
So andyan yung mga taga Bureau of Fire. Need nila ng medyo mahabang hose kasi hindi nila abot yung banda dun. Kasi pag hindi ito namatay, talagang kakalat pa yan.
Pupunta yan sa ano. Sa paborito mo na balay. Punta yan dito, buto na. Gawa na ng balay na. Hindi sigar eh.
Ito mga nasunog na mga mukha.
Ah, mga nasunog yung mukha.
<laughs>
Ang sarap mo talaga eh.
Kawawa naman itong forest, tingnan nyo, pati ito. <laughs> Nasama ka sa pagkasunog. <laughs>
Oo, sama ko. Ito. Ito.
Ah,
Nag, naano ako. Ito.
kawawa naman. <laughs>
Kaya nga, ayun pa oh, ayun pa yung isa.
Dumi na ng mga paa. Alright, so yun lang muna ang update natin guys dito sa sunog, dito sa Cagniog Nature Park. Ganda pa naman ang view.